Hindi, okay na yan.
Ito lang sa akin, oh. Ito na, okay na to. Nagbibigay ako ng discount talaga, oh.
Sige.
Sige na, mas kailangan nyo to. <laughs>
Oo. Salamat.
Oo, sige, ingat, magaling ka na. Nagki-chemo pala to si Mama mga Lods, no? Last chemo niya na ngayon. Kaya medyo magastos talaga. Di ko talaga maintindihan kung sino pa yung mas kailangan nila, sila pa yung nagbibigay sa kapwa nila, no? Yung binigay palang tip sa atin ni Sir mga Lods is binalik ko talaga. Binigyan ko pa siya ng discount. Yun, hati na lang kami sa binigay niya sa akin na six hundred. Medyo malayo din kasi talaga sila, no? From Payatas to Manila. Last na.
Oh, last na ngayon.
Last, pang, pang-anim na.
Pang-anim.
Pang ilan na yan?
Pang-anim.
Anim. Dito na lang tayo, no?
Oh, pwede rin dito. At malayo pag dito pa eh.
Sabi, school.
Hmm.
Anong oras na ba?
Alas onse.
Baka sarado rin, no?
Hindi, dito tayo sa ano.
Ah, dito tayo sa paano?
Oo.
Gilid ng D S W D, no? Ay, hindi pa, hindi yata tayo makalusot pa tayo.
Parang labas natin ito sa may congressional well eh. Yung ano ng mga congressman.
Oo.
Doon.
Dapat tingnan natin kung makalusot tayo.
Ako mag-ano.
Cellphone mo na ay.
Hindi sa bulsa ko.
Manong T S.
Oo. Doon, may naka ano, reserve na naman yun eh. Bakit para mabasta na ni Manong. Yan yung entrance sa kabila eh.
Ah, pag paikot lang, no?
Oo.
Ito, exit.
Diretso.
One way yata ito ba?
One way lang to eh.
Ito pag ano mo.
Oo.